Hello guys, good afternoon. So, alam niyo na kung bakit ako gumagawa ng video or nagsushoot. It is because I'll be unwrapping some parcel para meron tayong evidence kung meron man siyang sira at pwede nating mapapalitan sa ating seller. So, all of these parcels or things, in-order ko siya sa TikTok. Yan siya. So, without further ado, let's open. This one is from Nel Bulacan from Enchen Philippines. So, let's open. This is from Enchen Philippines. It's closed. Walang open. Sa folding, sa pag-fold lang yan. Pero sarado siya. Sarado siya. Oh. So, naka-bubble wrap pa siya. Let's cut this one. Alam ko na ang laman ito. Siyempre ako murder eh. So, okay. Ang laman nito is electric mini shaver. Okay. Ito lang siya ang laman nung plastic. And ito yung laman niya. Ito siya nakakahon. And ganito. Kasi tinatamad na ako mag-cut ng aking beard ng gamit ang yung maliit na scissor. Yan siya. So, let's open this one. Kasi maganda ang review niya. And then, ang dami niyang sold out. So, syempre, napabudol tayo eh. And it's 500. Ano ba yan? Parang may lumilipad. It's 500 plus. So, ito siya. So, okay na rin. 500 plus. Pero, titingnan natin kung gumagana siya. So, oops. Meron siyang brush. Yung maliit na brush. Parang sa robot vacuum. May ganitong brush. And then, meron siyang cord pang charge. Ito siya. Naka Type-C. Pero wala siya nung outlet na ikakabit mo sa saksakan. And the shaver itself, it's heavy. Mabigat. Ito yung material niya. It's metal. Oh, gumagana siya. Okay. Then, yan siya. Pag binuksan mo, ganyan. And you can just, it's magnetic. Magnetic, oh, tingnan niyo. Very nice. So, let me check kung gumagana. Yes, gumagana siya. <laughs> Nafe-feel ko. So, hindi siya masakit. In fairness. Ayan. Pantay natin.
At least hindi na ako mahirapang mag-shave. So, tingnan natin yung loob. Ah, so dito siya napupunta. Ayan siya, oh. And then, siguro, ibabrush mo lang siya. Ganun. So, gumagana siya. Functional. Ibig sabihin, good tayo. Next tayo. Kasi mauubos yung ating oras. Tsaka alam niyo naman tong phone ko, madaling mapuno ang memory. Second, this one. This is from TT Wise Dongguan from China. This is from China. So, let's open. Ano to eh, phone case actually. Sa phone ko nitong pinakaluma kong phone. Okay. So, dalawa ang in-order ko dahil mura lang siya. Gano lang to? 75 pesos ang isa. So, dalawa nang kinuha ko. So, ganito itsura niya because iPhone 10 lang yung phone ko. Yung luma. I wanna show you my phone. I'll just open this one. Ito munang gagamitin ko, yung black or gray. Ganyan. Okay. Kasi kawawa na yung phone ko kung makita nyo. So, ganito siya. Ganyan. Okay, clear. Pero gray ang color. I wanna show you my phone. This is my phone. This is my iPhone 10. And this is the first case that I used. Ito na yung pinakaunang casing ko up until na ginagamit ko pa siya. Binili ko to 2017 yata. If I'm not mistaken, 2017 or 2016. See the casing, guys. Ah, tingnan nyo ang casing. Sira-sira na siya. So, siguro it's time <laughs> para magpalit. Imagine, tingnan nyo, mga contact ng ano, sa hospital. Yan siya. Contact siya sa hospital, yung mga local numbers ng mga stations, yan. Nilalagay ko sa likod. And then, of course, my photo. Maglalagay ako ng photo. So, ilalagay lang natin siya dito. Yan. Hindi naman ako maarte sa ano eh. Basta lang importante sa akin is okay ang phone ko. Mamaya ko na to lilinisin. Pakita ko lang sa inyo kung mag-fit siya or not. Yan siya. Okay, papasok na natin itong phone ko. Kasi kawawa naman siya. Pasok ka na. Sige na. Oh, masikip. Virgin. <laughs> Yan. Perfect. So, ayan na siya. Maganda na ulit ang aking casing. So, at least, okay na siya. And then, meron akong spare na isa. Oh, kasi itong isa kong phone, okay pa yung kanyang casing bago pa yan siya. But, for 75 pesos, it's really good. Matigas siya. And then, nakaangat siya ng konti dito sa glass. So, pag nahulog ng ganito, at least hindi dediretso sa glass ng iyong phone. Okay. So, next parcel. Tatlo lang kasi to.
Minamadali ko lang siya. Oh, tingnan niyo, oh, 'di ba? After how many years, napalitan ko na rin siya. Diba? Ganyan ako. Kuripot ako sa sarili ko eh. Pero pagkain, no. Ah, okay. Sorry, sorry. Ang nag-deliver nito ay Flash. Yung dalawa JNT. This is from iCare PH. iCare PH. Ayan siya. Okay. Open natin. Mabilisan. Kasi nagluluto ako, guys, para hindi masunog yung niluluto ko. Kaya mabilisan ako. Yan. Okay. Comes to the box. iCare. iCare. Ayan siya. iCare. Nakasarado. Selyado. So, open natin. Let's remove this one from the box. And ito ang laman niya. Alam ko na to. Siyempre akong umorder. Kailangan, kailangan ko kasi to. So, I have here a thermoscan thermometer, infrared thermometer. Okay. Para meron kami sarili. And ginagamit ko talaga siya para sa sarili ko din. Kasi minsan pag napapagod ako, nag-fever ako. Kaso lang wala siyang battery. Walang libreng battery. Ay, ito pala, meron. So, meron siyang libreng dalawang battery na maliit. Ito siya. It's not rechargeable. So, but it's okay. At least mayroong free. Okay. Okie dokie. Sad thing, merong rusts. Nag-rust na siya. So, I don't know if this will function. Let us try. So, positive ang sa isa. Wait. Positive here, negative dito. Ganyan. Let's close. I hope. Kasi, baka hindi siya mag-function. Okay. Ayun, mag-function siya. Okay, 36.5. It's functioning well. It's okay. Meron pa siyang plastic. Wala siyang gas-gas. So, it's okay. That is, ilan? 36.6. Nagluluto kasi ako kaya medyo mainit yung katawan ko kasi nga nakadarang ako sa apoy. And then this one is the, of course, kailangan, kailangan natin to. Meron kami Omron, pero since wala ako sa boarding house, kailangan ko magkaroon ng sarili ko. Okay. Palagay dito, happy birthday, Mom. Oh, ano happy birthday, Mom? <laughs> Anyway.
Okay. This is the iCare Fully Automatic Arm Style Blood Pressure Monitor. Kailangan natin to kasi kailangan nating mag-check ng ating BP from time to time. Of course, dapat ano, oh, nag-check tayo sa umaga, nag-check tayo sa hapon, and then random. Ganun. So, meron siyang pabag na ganito. And then, of course, meron siyang user manual. Meron siyang ganito. Ewan ko, baka rechargeable. Tapos, ito yan siya. Meron siyang cuff na kasama. Of course, natural naman. Alangan naman magtinda sila ng walang cuff. Parang sira naman, di ba? Kung walang cuff. Ayan siya. Sana magkasya yung ano natin, yung time. Ito siya. Okay. Yan siya. Ito. Ito yung ilalagay natin dito sa gilid. Ganyan. And then, I think this one is rechargeable. Perfect kung rechargeable, di ba? And then, meron silang pa-free na, I don't know if this one is rechargeable. If this one is rechargeable, meron akong rechargeable, pang charge ng battery nandun sa boarding house. I bought that one sa Dubai pa. And ginagamit ko pa rin siya ngayon because I have, you know, batteries na china-charge sa remotes, ganun. So, let's see. Lagyan natin dito. Yan siya. Check ko lang yung manual mamaya. But, let me just double check this one. If this one is functioning really well. Yan. So, let's close. Importante, importante na magkaroon tayo ng BP app. Ayan siya. Okay. So, when you're taking your blood pressure, always remember to sit down. Yung kamay nyo is heart level. Yan siya. So, nakatayo tayo ngayon ha. So, I don't know if the reading will be the same, but let's try. Kasi ang tinetest lang natin dito is yung function niya. Baliktad. Kasi nagtest na ako kanina, ang ano ko, BP ko is 117 over 72. That's my BP. Oo. After ko naglakad, as in pag upo ko, BP agad. Ganun, walang pahinga-pahinga. Kasi tinitingnan ko talaga kung nag-elevate yung blood pressure ko pag nag-aano ko ng activity. Okay. So, kailangan two finger breadths, pasok. Let's start. Yan. Yan siya. Yan. It's functioning. Let's see.
Okay, mataas. I don't know why, but it states here 135 over 82. So, uupo ako later on and then titingnan ko kung mataas yung aking BP. Usually kasi talaga, pag nakatayo ako, eh, hindi ko alam kung bakit ganyan ang BP ko. More than 120 ang BP ko pag nakatayo ako tapos nakaganon yung kamay ko. Pero when I sit down and I retake the blood pressure again, bumababa siya. So let's see. Kaya nga, nag-ano din ako, nag-purchase din ako ng bago kasi syempre, para in comparison with our Omron, meron kasi kaming Omron dito sa ano. Ah, ang Omron pala sa hospital, which is mababa ang ano ko, BP ko. Ang dito sa amin is yung Indo Plus. Yan. So ito, iCare naman. So at least meron comparison. No. Try natin ulit. Para malaman natin kung talaga mataas yung blood pressure natin because if syempre elevated ang blood pressure natin, kailangan natin ipa-manage yan. Hindi pwedeng hindi ma-manage, di ba? See, it's 129 over 85. So mataas talaga ang blood pressure ko. I don't know if this one is accurate. I will check with my other, tawag nito, with my other BP app later on. So, it's functioning well. Yan siya. So, if in case na mataas talaga ang blood pressure ko, pupunta ako ng emergency room kasi meron silang ano doon. Sa emergency room ng hospital namin, kasi meron silang yung malaking BP app doon na china-charge talaga and ginagamit nila sa ER. So, doon i-compare ko kung ano ang reading nito at saka yung reading nun sa kanila. So, if in case na ang reading nito mas mataas, so at least alam ko kung ano talaga ang range ng aking blood pressure. Because itong gamit namin dito sa bahay, and then yung gamit namin sa hospital, doon sa mismong unit namin, which is yung Omron, ang BP ko, same dito sa bahay, itong Indoplus. Ito mataas. So titingnan natin, baka ika-calibrate pa siya. So, Titingnan ko mamaya kasi di ba tinesting lang natin kung talagang nagpa-function siya. So sabi niya kasi dito, keep relaxed before measuring, sit down quietly for a moment, palms up and put the cuff parallel to the heart. O, kasi nakaganon tayo, di ba? O, kailangan nakaganon kasi heart level siya. Pero titingnan natin ngayon. Let's check. Punta tayo doon. Ika-cut ko lang to and then let's check kung okay ang ating blood pressure. But as far as we all know, okay lahat yung ating parcel. Lahat ng mga binili natin ay okay, walang sira. So ayun, labas muna tayo. Cut ko lang. So I'm here outside. I have here the iCare, yung bago nating bili. And, uy, bagong bili. Tapos nalagyan na ng mantika. And then, yung ating Indoplus. Yan siya. So, dito ka muna. Yan siya. Po tayo. I don't know kung nakakapag-elevate ng BP ang nadadarang sa init. Hindi ko alam. Sobrang init kasi nung niluluto ko. Kasi mantika eh. Yung ano tawag nito, yung chili oil. Puro oil. Siyempre, mainit. So, check natin yung ating BP. Okay. So, ito yung blood pressure ko dito sa Indoplus. Usually talaga hindi ako umaabot ng 120. Pero dito sa Indoplus, it's 119/83. <laughs> First time kong lumagpas ng ganito ngayon, 83. Usually hindi ako umaabot ng ganyan. I don't know kung meron talagang relevance yung init doon sa ano, doon sa niluluto ko. Ngayon, subukan natin itong Indoplus. Kasi maganda kung may comparison. Tapos ito, i-compare ko din ito doon sa Omni namin sa, kasi meron kaming Omni na ano, ay Omni. Omni ba yun? Hindi Omni, Omni, ang machine ng ano, dialysis. Ano ba yun? Yung sa Japan. Letter O din. Kalimutan ko na. Basta letter O. BP up siya. <laughs> Omni ako ng Omni. Ang Omni pa, Omron. Omron pala, Omron. So let's check with iCare. Ha? Kasi magandang ano nito eh, magandang reviews and then sobrang dami nang bumili. So syempre napabudol tayo and kailangan natin to. So let's start.
See? Iba ang reading niya. Sobrang taas ng reading niya. 127 over 86. So, nakakatakot ang reading niya. Yung dito sa kabila, asa na yun? Ito. 119 over 83. 127 over 86. Sobrang taas. So, titingnan ko, pupunta ako ng emergency room, ipapatake ko yung BP ko, and titingnan ko kung ganyan talaga yung blood pressure ko, kung elevated talaga siya. Now, if yung blood pressure ko is elevated, syempre, ipapaano natin yan. Tawag nito yung ipapamanage natin sa doktor natin sa cardio. Ayan siya. Para at least hindi tayo mangamba. Kasi at least prevention is better than cure kasi. So at least ma-prevent natin na tawag nito, magkaroon tayo ng ano, yung talagang sakit sa puso. Kasi from the time na pinastop sa akin yung medication ko, kasi nag-shoot up yung BP ko before because I was really, really obese. Like, obese one. Like, I'm so overweight. Ang ano ko lang, ang BMI ko dapat is 63. Tapos yung timbang ko is almost 80, 79.8 or 79.9, 80 na. Sobrang taas ng BP ko, more than 140. Tapos nung ano na, nung dumating sa point na after 6 months ko ng medication, pinastop ng doktor ko kasi nga, minsan ang BP ko 100 na lang or 90, nahihilo na ako sa sobrang baba ng BP ko. Oo, so pinastop niya yon and then sabi niya, "Monitor your blood pressure." So ngayon, binomonitor ko, nagtaka ako bakit ang taas ng BP ko dito. I don't know nga kung may relevance dun sa pagluluto ko, but later on, I will check it. But for now, at least alam natin na gumagana ang ating BP app. So yun lang. Take care, guys. Love you all. Bye-bye.